Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano mag-subdivide ng lupa. Bakit nga ba kailangan mag-subdivide ng lupa? Kailangan ito kung meron kayong mother title tapos gusto nyong hati-hatiin para magkaroon sila ng separate na title mismo. Maraming rason sa pag-subdivide ng title. Isa na to yung pagbebenta ng lupa. Kunwari, kalahati lang yung ibibenta mo, so need na isubdivide yung lupa. Pwede din to pag ipapamana mo na sa mga anak mo. Kunwari, tatlo yung anak mo, isa-subdivide mo yung mother title sa tatlo. Pag na-subdivide na nito, magkakaroon sila ng sari-sariling title. Kailangan ito para pag nagbabayad sila ng buwis, makapagbayad sila individually. Tapos kung kailangan nila ng permit sa pagpapatayo, pwede na silang makakuha individually.
Ngayon, pumunta na tayo sa step-by-step process sa pag-subdivide ng lupa. Kumuha ng isang license, geodetic engineer at kumonsulta sa abogado para sa legal na dokumentasyon. Yung pagsusurvey ng geodetic engineer nagkakahalaga ng 25,000 nung last kaming nagpa-survey. Depende po ito siguro sa sukat ng lupa na ipapasurvey ninyo. Para naman po sa abogado, kailangan nyo na lang po siyang kausapin kung magkano po yung professional fee niya sa paggawa ng mga documents. Step number 2, isasagawa ng geodetic engineer ang subdivision survey sa lupa upang tukuyin ang mga bagong hangganan ng bawat lote. Step number 3, ihanda ang mga sumusunod: original title, latest tax declaration, at real property tax clearance. Step number 4, isasubmit ng geodetic engineer ang subdivision plan sa DENR. After i-assess ng DENR ang subdivision plan, i-approve na nila to.
After nito, gagawa na ng deed of partition yung abogado para sa mga bagong title. Last step, dalhin lamang lahat ng documents tulad ng title, tax dec, real property tax clearance, subdivision plan at deed of partition sa Registry of Deeds.
Kung kompleto na ang inyong requirements, hihintayin nyo na lang ang pag-issue ng bagong Transfer Certificate of Title para sa bawat lote. Yung pagpapalipat naman po ng title from mother title to individual titles po, parang 10 to 15,000 per title. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nasagot namin ang inyong mga katanungan. Please like and subscribe to our channel. Maraming salamat po.